Balik ka naman po ng uh, Alagang Kapatid Foundation ang mga sinalanta noon ng Super Bagyong Odet sa Negros. Kasama sa kanila, mga magsasakang naapektuhan noon ang kabuhayan. Yan ang pampagising na balita ni Evan Tarinke. Maraming kapatid natin ang nawalan ng kabuhayan noong nanalasa ang Bagyong Odet dito sa Negros Region noong 2021. Pero dahil likas na sa atin ang bayanihan, muling naibalik ang dating sigla ng kanilang kabuhayan. Nag-miss ground zero noon itong peace pond dito sa Negros. Labing isa mula sa labing walong mga nakatayong bahay at structure dito ay nasira noong humagupit ang bagyong Odet. Ang kanilang pinagrapang investment mula 2003 nawala na parang bula. Ilagay na po natin na sila ay made of light materials pero masakit pa rin po iyon na nagtumbahan yung labing isang structure na natipon namin since at least 2003. Sa kabila ng matinding hamon, pinili pa rin nilang unahing tulungan ang mga magsasakang malapit sa kanila. Kaya pagdating ng PLDT Smart at Alagang Kapatid Foundation, What? sila naman ang nabiyayaan. Unang tulong sa Peace Pond. Dito, sa lugar kung saan nila ginagawa ang kanilang best sold items gaya ng Coco Sugar, Coco Vinegar at ang Smokehouse kung saan sila nakakagawa ng patok na patok na tinapa. Pag walang structure even for the Coco Vinegar, paano kami aahahon? So, naging ang structure, nag-share na yung coco sugar, nag-share na yung um, coco vinegar, at nag-share na yung smoke fish. Kaya naman, laking tuwan ng mga miyembro at kasapi ng Peace Pond Association sa kanilang mga natanggap. Um, importante lang, tuloy-tuloy yung project na. Masira lang sa katagalan, huwag lang sa bakit. Sa dami na mapagdadaanan natin sa ating buhay, ay panatilihin natin maging makatao. Dahil sa huli, ay masusuklian din ang butihan ng iyong puso. Mobile Journal, Ivan Tarinky po Hatid, ang mukha ng balita.